Pagkakatay ka ng animal.
Animals lang.
Mm, animals lang.
Hmm. Ano nilabot mo? Dili na dili na Holy Lord.
Mao siya pangan amik.
Tinadtag.
Tinag ha?
Tinadtag.
Tinagtag. Nga untag tinagtag guys.
Sabi lang wala na.
Gikan sa?
Mati.
Carabao.
Ha?
Cotabato?
Ay Cotabato gikan guys.
Na diri ano na sa amik. Asa na.
Uh, amik daw diri sa Davao tawag. Sa Cotabato kung diin magubot ang lugar.
Uy, uy, Lods, mabash ka, Lods.
<laughs>
Lord.
Kaya bulon man gyud ang ulo. <laughs> Ay sorry ma'am Ken.
Na mga mga isog lang sa Lord.
Isog lagi sila man.
Mga isog og heart.
Isog man po ang mga ano.
Di ko tanan? Talawan?
Ikaw, isog mo kay ka.
Dili ko di. Talawan ko ko.
Sa pikit may kuan.
Mm, amik daw ni guys, amik diri sa Davao.
Yung kada-adlaw pero kada-adlaw niya magpatay.
Unya tinagtag, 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 tinagtag.
Tinatag ka ng bala. Kaya sa tinatag.
Tag.
Tag.
Ayun, tinadtad kay kita tinadtad siya pagbuhat.
Ano, nakita ko yung sa lola ko dati, parang nasa bao nga siya ng nyog. Tapos nilalagay ng tinatagtag nga.
Asa gihimo ani niya, ma'am?
Inaano niya sa deep na ano, oil.
Asa gihimo ani, ma'am?
Pero sa tawhan siya.
Ah, mo dito ko nakita. Ah, floor?
Dili, ambot lang kung sa'yo flavor. Amon ko lang anong, natimpla lang mo ito pagkakita ng bata, pa magbato.
Mao gyud ay oh.
Nakita ko siya gumagano na ginaganon niya.
Unsa kani pagkahimo no?
Ito, Lods, saw, saw, saw.
Hay, so so so.
Dili, oy,
Search sa lang
Kauna sa, tama, kauna
matamisan!
search sa Google.
sa. Paggahi, imo isaw sa Japan humok.
Dili nagahi.
Ay,
Ah, humok lang eh.
Crispy nga. Tingnan mo daw. Try mo.
paminawan niyo guys.
Crispy na Lods.
Um.
Mm, dapat na kay microphone, Lods.
Mm.
Crispy.
Nakaman ta ko nakita sa porma din. Mm.
Mmm, amik.
Ah, ah, ah.
Wow.
Wow! <laughs>
Mo kasabot unsa siya?
Mubay na kadaog ni Kiko.
Wow!
Wow.
Dagat.
Ito ang dagat.
Mo kasabot niya, ma'am. Kabisa ba? Ano ma'am?
Wow, dagat.
Ito ang amik.
O, di ba? Wala nang daot, no? Good vibes lang si Kiko ba?
Mm. Amik, ma'am.
Ganyan sa sugar dito kay sabi ka
Kanina ko pa.
Hello, my God!
Are you here? Are you here or not here?
Kani oh, dala roots.
Not here.
Iwasa.
Apa?
Ito ang amik.
Ito ang amik. Ito ay <laughs>
Wow.
<laughs> Wow, mami.
Yatix.
Ano ka mami?
Di may lang di kayo siya katamis no?
Ano ba yung ginahaluan mo kayo?
Hmm, masama na.
Hmm?
Kaysa ka ng uban.
Bakit ang
Kasi sa mami?
Hmm.
Oo.
Kay mura ka to, kay murag lupa. Gahi din siya. <laughs> Mm.
Kain?
tamis ba to?
Wala na video, Lods.
Ha?
Live na live.
Lami.
Hmm.
Hmm, na, sakto ra.
Kaya yung view siguro kikim mo. Squid ball.
Ano yung kumurga lang?
Wow.
Okay mo na, ne?
Ito na.
Wow, ami. No.
Eden.
Okay.
Ano ba, pobre mo gani?
Ay, hindi yan napapasa sa taste.
Gipartneran og kape. Tama jud kape kay early.
Sakto ba? Really? Kape o oil?
Humok bitaw siya, no?
Tama, ma'am. Di ba ma'am early? Kape partner?
Dili, Red Horse.
Hindi ito pag
Oh.
Oil niya, Red Horse, ah, equals lot bole.
Ano pa ni Sir Johnny? Napay paracetamol.
Ha?
No, Red Horse sige. Red Horse.
Paracetamol?
Paracetamol bago minom.
Grabe ka, grabe ka asin, Red Horse.
Ano ba ito ka mo?
Ano to? Ano to?
Pwede na malipong ngayon.
Mo ba?
Ano ba?
Ito madaw, ito madaw tama?
Hindi na pa, hindi na din ka-effect ang paracetamol, kaya yung alcoholan.
Ano gani?
Bago daw mo mag-inom, mainom na daan.
Ang sige.
Ah.
Ang pwede na masakit ang ulo.
Oo.
Mm.
<laughs>
Vitamin C siya.
Ay, bye.
Di complete na lang.
Di ba?
Ah, wala ka mamre, tibay kayo.
Matag daw si Sir John og tequila rose.
Kamu naman ingon na ko ko. Dala na akong speaker ugma mo ninyo.
Patay di ka mo talaga.
Ugma.
Mayroon dito nga yung overstick.
Eh muli naman ko Biyernes sa gabi eh.
<laughs> A good way ang overstick sa iyong
Oh, dili na doy.
Ang balik lagi.
pharma. Itong Korean-Korean.
Ito pa?
Ang overstick.
Okay, lagi niya.
three thousand imong nadawat. Pag uman, paksan mo one thousand.
Ang ink nga pa.
Ma'am, tap tap. Yami si si
Pero ang kwarta wala na.
Kwarta na.
citronella nga stickers. Nga Mm, stickers.
Ito na lang?
Mga ilo ko Ma'am Rain.
Wala yung ano, lotion?
Wala.
Lapon.
Sige.
Kailangan mo ko ba? Ingna ko ha?
Palit mamre.
Mm.
One na. May Cotabato.
Hmm. Basig makaulit ko next time.
Gusto niyo?
Nang ka?
<laughs>
Lingaw, no?
Ano siya?
Pwede ba ganun ko sa Lida?
Mm. Mm.
Wow, ami.
Tama dyan sa ano, cook di tama, no?
Wow, lagi.
Ano si Coke Loads?
Hmm, hindi ko.
Dili lang ano.
Mm. Mm.
Alam mo yun.
Init pa? Diba?
Ano siya? Sabi ka karugkob. Panigibog ko kung sa sige himo ay.
Wala ba din na sa inyo Lods?
Wala.
Na, wala na. Tago na lang. Sa dagat-dagat.
Wala.
Susuroy.
Pwede ko ito ng gana ba? No?
Wala. Salbaro, no? Nasa mo ah.
Ato sa mo Pag deep fried.
Putag sapod.
Uy, akong ganan katong kamuting kahoy na crunch.
Oo, tapos meron din parang naka-fold siya na
Ah,
Mm.
cake.
Cassava crunch.
Ah, baka, baka may gibuhat.
Salbaro.
ito na sa ilaha.
Ay, ito na daan.
Sa Cotabato ay sa ano?
Eh, pag after mo pa, ginaganon na
Sa inyo ha.
Tapos kanang daghan og
parang nila ipon.
Wala ko.
sugar sa taas.
Mm. Salbaro.
Pero karamihan, mga ganyan na ngayon yung plastic.
Salvaro na.
Lamihan na ko eh.
Naku, nakita na ma'am, pwede, lumpia.
Ang Siargao daw, hindi babaligyan.
Ang lumpia wrapper, pwede na siya mo unlod.
Lumpia wrapper?
Mm. Pwede na em.
No?
Ay mo salbaro.
Ano? Hindi upper?
Mm.
Ah, sorry man.
Mm. Kanya, ang ano niya ma'am kay corn syrup ma'am.
Hmm, wala na ako.
Ngayon niya.
Nagano ba ube no?
Mm.
Strawberry. Strawberry ba?
Kasaba man ko lang sa barong.
Tama yung kasunod permitidos, dirong gani? Salbaro?
Ang ban man kay dili crunchy ay kanang dili. Mo ko tong pagod-pagod na crunchy crunchy.